Si Lolo, welcome back again, Lolo.
Sabihin mo sa kanya, paalam naman pa sa akin.
Kakain na naman ng lugaw. O kung ano sasabi niya, welcome back. Oh.
Paalam mo rin sa lover boy mo.
Yung ano, <clears throat> ano lo? Yung lugaw?
Wala, balik. Batangas.
Ah,
Babalik yan, katapusan.
babalik pa ba yon? Hello?
Papunta siya ng buwan. Tatlo na kami.
Hindi pwede, no? Kasi ano yan eh, mas marami. Oh.
Tatlo na kami. Kunin mo na lahat yan!
Wag. Yan si Lolo. Yan lagi ko ka body, ka banding. Oh.
Tang na. Grabe.
Lugaw ni Lolo.
Wala. Nasa Batangas yun. Bukas pa. Sa 30 yung pauwi nun.
Sino?
Mek, mek.
Mabitbit pang langgonisa. Kalamansi. Oh.
Diyan dumami? Paggabi? Anong rate yun? Wala nang ano, iwasan.
Ang ano? Ang ano so?
Pre! Kain na!
Ano so, Lo?
Ang babae. Ito pa lang eh, kalahati.
Oh. Hayaan mo sila. Makikita yung kaluluwa nila.
Dapat doon ka napunta sa barangay.
Ang barangay.
Para makaka... May patay doon.
Saan?
Barangay.
Ang barangay yon?
Oo. Oh, kung dami ng dalawang tolda.
Hindi ko alam eh.
Yung kumayod sa'yo, driver.
Hindi ko po alam eh. Okay na. Tapos na siya guys, tapos na oh.
Tama, ayoko na. Sawa na ako dyan. Tanga na lugaw. Lugaw, pambata.
Sawa na siya sa lugaw po, nagmumura na yung lugaw. Oh. Oh.
Oh, sige.
Yoko pa yan oh, yoko pa yan.
Ano pa?
Oh. Actually, hinawakan ko naman kasi
Wala, ano siya? Ano siya? Ano mo ko eh, bak marami akong kalaban.
maraming kalaban saan?
Kaso akin pa rin siya.
Si Mekmek?
Oh.
15 po. Oh, okay na lo. Inom ka na.
Oh, kakaya lugaw.
Oh, ah.
Lugaw. Andiyan yun. May tuwalya.
Ayun guys, umalis na, walang paalam si Lolo. Ano? Ayun oh. Umalis na yung paalam. <laughs> Dukoy-dukoy, lumakad. Kumain ng lugaw, arang umalis na. Hindi mo na nagpaalam sa akin. Pero okay lang kasi actually pagkasama ko siya, nawala yung mga problema ko kasi kwento ng kwento, kung ano-ano kwento niya. Girlfriend sa girlfriend, sabi niya. Mga ligawan niya. Ayan guys. Welcome back again na Lolo, Lolo Mang Idi. Ayan siya naman, balik na naman siya. Actually namimiss na raw yung lugaw ko kaya kumain na naman ng walang kabayad-bayad. Ayan. Pero okay lang kasi at least kinakain niya. Oh.
Le, lugaw.
<laughs> Kaway-kaway ka dyan, oh. Oh. Para makita ni Mikmik.
Wala, nagpampang.
Hello, Mikmik, din mo.
Nasa Batangas.
How are you, Mikmik? Na, din mo.
Ba't alam mo ba yung pangalan ni Mekmek? Buong pangalan, alam mo?
Bakit mo nabayaan mo malis?
Marami sila, kapatid-kapatid.
Maraming kapatid, eh. Dapat kasi pinigilan mo.
Hindi, hindi pwede.
Eh, akala ko kayo na.
Balik sa Batangas yun.
Hindi. Pigilan mo nga kasi girlfriend mo yon.
Ngayon siya, kumuha siya ng bago. Saka marami akong bago.
Ah, mali. Mali yun, mali. Kasi, ibig sabihin, hindi mo mahal ng tao, tinatakwil mo na. Dapat sa ganon, hindi mo itakwil yung, uy, naku, karibal.
Meron akong karibal dyan. Yung sagot niya, sa kapatid niya. May karibal pa siya. Kahit na may karibal siya, ayaw ko may karibal. Gusto ko siya pa rin.
Natural lang yung may karibal.
Kaya 10 sila.
Oh, bakit? Lalaban at laban ka ng, ano?
Kahit 10 sila.
Baka maya eh.
Lalabanan ko sila.
<clears throat> Oo. Baka maya eh.
Eh, hawak ko na yun. Girlfriend ko na yun.
Abaw.
Mek-mek, girlfriend ko na yun.
Girlfriend. Yari tayo nito.
Kaya pinababayaan ko lang sila.
Ah, ganon. Lolo, welcome back again, Lolo.
Sabihin mo sa kanya, paalam mo naman pa sa akin.
Kakain na naman ng lugaw. O kung ano sasabi niya. Welcome back. Oh.
Paalam mo na sa lover boy mo.
Yung ano, <clears throat> ano lo? Yung lugaw?
Wala, balik. Batangas.
Ah,
Babalik yan katapusan.
babalik pa ba yon? Hello?
Papunta siya ng buwan. Tatlo lang kami.
Hindi pwede, no? Kasi ano yan eh, mas marami. Oh.
Tatlo lang kami. Kulong na lahat yan!
Wag. Yan si Lolo. Yan lagi ko ka body, ka banding. Oh.
Tang na. Eh, grabe.
Lugaw ni Lolo.
Wala. Nasa Batangas yun. Bukas pa. Sa 30 yung sa uwi nun.
Sino?
May.
Mabitbit pang langgonisa. Kalamansi. Oh.
Di ako dumami? Kagabi? Anong rate yun?